Ito nga pala ang nirequest na ulam ni Missus Maya Maya sinigang sa miso. Yan nga pala yung mga ingredients na ating gagamitin. Yan yung ating maya-maya, yung ating sinigang na powder, kamatis, luya, sibuyas, yung ating miso, siling berde, tsaka yung ating mustasa. And yung ating hugas bigas na ating gagamitin pang sabaw. Magpiprito po tayo. Preheat po tayo ng cooking pan. Lagyan po natin ng cooking oil. Prituhin po muna natin yung ating maya-maya bago natin i- isahog sa ating sinigang sa miso. Ayan, pag okay na yung ating maya-maya, isi-set aside po natin yan. Then maggigisa na po tayo para sa ating sinigang sa miso. Ayan, maggigisa lang po tayo. Unahin po natin yung ating luya. Ayan, gisa-gisahin lang po natin yan. Then, pwede natin ilagay yung ating onions. Gisahin lang din natin yung ating onions hanggang mag-translucent. Then, pag okay na yung ating onions, pwede na natin ilagay yung ating kamatis. Yung ating kamatis, dudurugin lang natin yan para masarap yung ating sabaw. Pag okay na yung paggisa natin sa ating mga ano, ingredients, pwede na po natin ilagay yung ating hugas bigas. Yan yung ating isasabaw. Yan, tatakpan lang po natin yan hanggang sa kumulo. Check natin yung ating pinakulo. Yan, pag kumulo na siya, pwede na natin ilagay yung ating miso. Yan, sasahog na po natin yung ating miso. Then after that, pwede na natin ilagay yung ating nakaset aside na fish. Yan, lagay na natin yung ating maya-maya. Yan, pakuluin lang natin ng two to three minutes. Pag okay na yung ating sabaw, pwede na natin ilagay yung ating mustasa. Yan, yan na yung huli nating lulutuin, yung ating mustasa. two to three minutes lang natin lulutuin yan. Then pag okay na yung ating mustasa, pwede natin ilagay yung ating siling berde, yung ating siling pangsigang. Ayan, pakuluin lang po natin ng one to two minutes. Then after that, pwede na natin ilagay yung ating sinigang powder, powder mix. Ayan, depende po sa, sa asim na gusto nyo.
Then titimplahan na po natin ng ating salt tsaka ng ating pampalasa. In a seconds, maluluto na po yung ating sinigang sa miso na maya-maya. Ayan, done na po yung ating maya-maya sinigang sa miso. Ready to serve while it's hot. Ayan na po yung ating maya-maya sinigang sa miso. Kayang-kaya nyo na pong gawin ng ganitong recipe. Enjoy po si misis sa aking niluto. Happy eating! Please like and subscribe. Thank you. Bye!